Hello mga Crim students natin. Um, Ronnie Sabino again, nagbabalik dito sa Crim Students Tambayan. Shout out sa C B R C Dumaguete, uh, C B R C Iloilo at C B R C Iloilo Sara. Yun, um, bago natin sagutin ito, uh, tanong ng estudyante natin, uh, gusto ko lang uh, sabihin na sa six five zero six pasado po ito. Pero sa bagong batas ng Republic Act number one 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 three one, hindi na po ito pasado. Kasi yung nangyari dito, yung uh, nag-take uh, ng board exam na ganito yung average is hindi po siya first timer eh. Retaker na po siya dito. Pero yung nangyari po, deferred conditional po yan. Kasi pag sinabi nating deferred conditional, ang ibig sabihin lang nun, uh, mga future criminologists, may limang subject or apat na subject ka na pumasa, pero meron kang dalawa or isang subject na fifty-nine and below. Kaya i-retake mo yun within two years. So dahil ni-retake mo within two years, kailangan dyan na future criminologist ay nakaabot ka ng uh, average na eighty percent pataas. Okay? Halimbawa, halimbawa ng sinasabi kong eighty percent pataas, yung forensic science niya expected dito na fifty-nine or fifty-nine and below. So yung nangyari, binigyan siya ng pagkakataon na i-retake na yon, yung fifty-nine na subject ng forensic science, eh, kailangan eighty percent. So yung nangyari, hindi siya nakakuha kasi dito ng eighty percent. Eh, yung nakuha niya dito is seventy-nine. So yung remark sa kanya dito ay failed. Na ang ibig sabihin, i-retake mo na lahat ng subject. Palagi ko itong ina-explain sa tuwing nagle-lecture ako bago magsimula eh, na take every subject as a bar of gold, don't forget to keep it. So ganito yung nangyari. So isang subject niyang niretake niya ngayong taon, tapos hindi siya nakaabot ng eighty percent, yung nakuha niya lang dito is seventy-nine, kaya yung remark is failed. Na ang ibig sabihin, i-retake mo lahat ng uh, subject in the next board exam mga future criminologists. At kapag limang beses kang nag-take, tapos hindi ka pa rin pumasa, yung posibleng mangyari dito sa inyo mga future criminologists, kailangan mo nang kumuha ng uh, refresher course na kung saan ito ay aabot ng isang taon at may nagkakaroon ng dalawang semester. So pagkatapos ng mag-enroll ng refresher course, dahil doon sa Republic Act number one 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 three one, at kapag limang beses ka na ulit na hindi ka pa rin pumasa, ganun pa rin yung mangyayari. So masasayang yung pera mo dito, time at saka yung effort kapag uh, hindi mo talaga ginalingan. So yun lang, sana may naintindihan kayo sa tanong ng uh, estudyante natin na nai-explain natin na deferred conditional sa, sa unang take, tapos tinake niya ulit, kailangan eighty percent pero hindi po nakaabot ng eighteen, seventy-nine lang. Sayang na sayang talaga mga future criminologists. Pero wala tayong magagawa. Okay, sabi nga nila doon, uh, the law may be harsh but it is the law. At saka nullum crimen, nulla poena sine lege. There is no crime in, if there is no law punishing the same. So dahil meron tayong bagong batas at yung batas na yun na-implement na, so ganun yung nangyari. Hindi siya dito pumasa kasi seventy-nine lang yung forensic niya. So i-retake niya na lahat ng subject. So ganun kasakit. Uh, ganun pa man, huwag tayong mawawala ng uh, pag-asa kasi sabi nga um, ng iba, may pagkakataon sa tamang panahon. Yun lang, good luck and God bless sa mga Crim students natin.